Narinig mo na ba ang tungkol sa Wow Signal, ang pinakakilalang posibleng mensahe mula sa mga alien? Noong 1977, isang astronomer ang nagmo-monitor ng radio signals mula sa outer space nang bigla siyang makasagap ng napakalakas at kakaibang signal. Hindi galing sa satellite, hindi rin sa Earth. Ang tanging clue, isang data sequence na sobrang intense na tinawag niyang "Wow!" At doon nagsimula ang misteryo. Hanggang ngayon, kahit sinubukan ng ulitin ng scientists, hindi na ulit lumitaw ang signal na yon. Walang paliwanag kung saan galing. Baka raw sa isang advanced alien civilization o baka naman isang cosmic event na hindi pa natin naiintindihan. Pero isipin mo, isang signal mula sa malayong kalawakan, dumaan lang isang beses, at nawala magpakailanman. Was it just noise? O baka ito na talaga ang unang mensahe mula sa mga nilalang sa labas ng mundo? Ikaw, kung totoo ngang may alien na nagpadala ng signal, gusto mo bang sagutin natin?